Ayan mga gawiks, good morning, good morning ulit no. Dito na naman tayo ngayon sa ilog. Yan ay pang dalawang beses na tayong nagpasyal dito. Tuwing umaga kapag nandito tayo sa bahay, pag wala tayong pasok, pasyal natin yung ating alaga. Ki! Yan, lagi tayong nasa ilog pag gising natin sa umaga mga gawiks at kasama nga natin. Pasyal natin ang ating baby. Ayan. Yan mga gawiks, tayo itatabi dito sa tabi at bababa tayo dyan. Yan. So yan na nga mga gawiks. So yan mga gawiks, may mga nagpa-vlog sa tabing ilog. Ayan no, mga TikToker siguro to. Ang mga kabataan. Ano? Ha? Tambay tayo dito? Tambay si Papa dito? Hmm? Tambay tayo, tambay. Hmm. Ano, pakarga na? Mapakarga na kay Papa? Ha? Mapakarga na yan? Lakad tayo, nandun yung bahay mo, yung service mo. Ayun, oh, nakaparada sa tabi, oh. Ayun, oh. Sumasayaw sila mga gawiks, oh. Kumikinding-kinding, mukhang mga TikTokers. Ayan. So, doon naman mga gawiks, nagpapatakbo ng bangka. Remote control, ayun. Ayan. Ayan, sasalang na. Ilalapag na doon sa tubig. Ayan na, tumakbo na mga gawiks, oh. Ayun, tumakbo na, oh. Ang bilis. Ang bilis tumakbo, ayun. Bilis, oh.
Bilis tumakbo ng bangka. Remote control, oh. Oh. Ah. Lakas ng battery, oh. So, yan na nga mga gawiks, oh. Ayan, mga TikTokers. So, yan, lapit tayo dito sa bangka na pinapatakbo mga gawiks. Ang bilis ng takbo ng kanyang bangka. Ayan, oh. Bilis. So, yan. Ayan na. Nilapag na ulit. Ayan, oh. Uy, ang bilis. Ang bilis naman. Ayan. Oh, bilis. Ay, paikot-ikot lang. Ayan. Oo. Ah. Bilis mga gawiks, oh. Ayan. Sumasagitsit ang bilis. Ayan na. Dadaong na, dadaong. Jigs. So, ayan mga gawiks, hindi pa tapos yung mga TikTokers na mga kabataan. Tuloy-tuloy pa rin sila sa kanilang pagbablog.
So, uwi na tayo? Uwi na? Uwi na tayo? Tambay pa tayo dito. Ha? Tambay pa tayo? Uwi na? <laughs> Ano? Papakarga na naman ulit kay Papa, karga. Kiss mo na, Papa, kiss. Kiss mo na. <laughs> Ayan, mga gawiks, kumikinding-kinding. <laughs> So ayan mga gawiks, mag-start na naman ulit. Pangalawang beses tayo ditong nanood. Halika dito. Ayan, pinatakbo na. Ay. Oh, ang bilis. Ang bilis oh. Ay. Oh, ang bilis. Medyo maliit lang siya mga gawiks, no. Ayan. Oh, lumublob. Lumublob mga gawiks. Ayan. Nalunod bigla eh. Oh, oy, kumina na. Napasukan ng tubig sa loob. <laughs> Ayan. Ayan na nga mga gawiks, ating nakita yung pagpalipas umaga dito ng ating mga kababayan. Katulad niya, naglaro na ito ng kanyang speedboat, bangka dito sa tubig, no. Ayan. So dito naman, ayan yung mga TikTokers na kabataan, nagba-vlog, ayan, kumikinding-kinding oh. <laughs> Sa tabing ilog. Yun na. Ito na tayo sa ating service. Uwi na tayo, oh. Sakay ka na dito, sakay na. Ayan mga gawiks, sa lakas pa rin ng agos ng tubig, no. Ayan, pero medyo mababa na yan ngayon. At kami ay uuwi na. Okay. Ah.
Uy, sus, sus, sus. Gusto talaga pakarga kay Papa. May service ka na nga eh. Diyan ka lang muna. Kay nonood tayo dito. Nood tayo dyan, oh. Yung mayroon doon, oh. Manood tayo ng ano, oh. Yan, oh. Speedboat niya, oh. Patakbo dito sa tubig, oh. Ikot-ikot yan. Ayan, sikat na yung araw, oh. Ayan na, oh. Ayan, good morning, good morning sa lahat yan, mga gawiks. Ang araw ay lalabas na doon sa bundok ng Montalban. Ayan, dahil sa umaga pa lang tayo ay nakatambay na dito sa tabing ilog. At maraming kaganapan, katulad yan, mga TikTokers. Ayan. At siyempre dito meron ding nagpapatakbo ng kanyang speedboat. Speedboat ba tawag niyan? Di natin alam. <laughs> Ayan. Isasalang ulit, mga gawiks. Ayan, isasalang na naman ulit niya. Ayun oh, tatakbo na oh. Ayan, tatakbo na naman ulit yan, mga gawiks. Ayan, tatakbo, patakbo. Ang bilis oh. Ay. Ayan. Paikot-ikot lang. Oh, bilis, ang bilis. Oh, bilis. Oh, bilis yan. Dito lang, sa malapit lang. Oy. Ayan na, mga gawiks. Jigs. Oh, lublob, nalublob ulit. <laughs> Sumobra sa bilis, nalublob. Ayan. Baka malunod. Ayaw na, ayaw na. Sobrang bilis eh.
Wala ng gas.
Hindi, lumublob eh. Baka nahugot daw yung wire sa koneksyon. Ayan. So ayan mga gawiks, yung kanyang laruan. Style, ay, galing oh. So ayan mga gawiks, kami ay uwi na. At kami apurado na yung kasama ko. Gusto nang magpapakarga. Huwag nang karga kay uwi na tayo. Uwi na, uwi. O, babay na tayo sa ilog. Babay ilog. Ayan, sisikat pa lang yung araw eh. Lalabas pa lang sa bundok.
Tulak, tulak tayo, uwi na. O sige, behave ka na dyan. Oo, behave na. Uwi na tayo. Bye-bye. Uwi na kami mga gawiks, no. Ayan. Tayo ay namasyal dito sa tabing ilog at may mga nakita tayo mga TikTokers. Ayan, habang pasikat yung araw nga. So, bye-bye, yahoo!